Babe, tignan mo to. Nakakaiyak yung mga natutulungan nila sa medical aid.
Oo nga.
Ang saya siguro maging bahagi ng ganito.
Yung simpleng pagbili natin, ang dami na palang napapasaya. Nakaka-inspire, no?
Parang gusto ko tuloy to share sa mga friends natin. Para kahit sila, makabili ng phone dito at makatulong din. Be, feeling ko ito yung kukunin kong unit.
Mukhang maganda nga, no? Pero try din natin magtanong pa ng iba, baka may maganda pa silang deals. Alam mo, Ben, nakakatuwa, no? Parang dati nasa wishlist lang natin yung mga yan. Pero ngayon, kaya na nating bilhin.
Ay, totoo. Pero alam mo, iniisip ko, kaya naman pala tayong sumaya kahit simpleng bagay lang. Dati nga gusto ko chocolate. Masayang-masaya na ako.
<laughs> Ako naman gusto ko damit.
Oo, kaya nga. Pero alam mo, iniisip ko, gusto ko rin tumulong sa iba. Hmm, Paranas naman sa kanila yung privilege na meron tayo.
Tama ka. Tingnan mo, oh, meron silang C V T V. Baka meron pa silang magagandang offer. Tingin tayo. Tara. Uy, ang ganda ng offer nila, oh. Pero kahit discounted, mukhang wala pa rin matitira sa budget ko.
Um,
Ano tayo makakatulong kahit papaano.
hi ma'am, um, mukhang interesado po kayo sa phones namin. May itatanong po ba kayo?
Kuya, ang gaganda sana ng mga offer niyo eh. Kaso mukhang walang matitira sa budget namin para makatulong sa iba.
Alam niyo po ba na bawat smartphones na nabibili dito sa CELLBOY, bahagi po na kinikita namin na pupunta po sa CELLBOY Cares Program. Tumutulong po kami sa mga medical mission at outreach program.
Ay, talaga po? Ano pong ginagawa niyo?
Ah, nagbibigay po kami ng food packs, gamot, at minsan po, exclusive giveaways po tulad ng smartphones para sa mga nangangailangan. Um, ito po. Nakapost din sa Facebook ang ilan sa aming mga influencers at partners namin. Tulad po ni Boss Toyo,
Hmm?
Boss G K, at pati na rin po sa Eat Bulaga.
Tulong pa kami sa iba.
Hmm. Sulit talaga dito sa CELLBOY, no? Bukod sa legit yung mga phone nila, nakakatulong din tayo sa iba.
Kaya nga.
Sana marami pang makaalam sa programa niyong ito, Kuya. Ang sarap sa pakiramdam na bumibili ka na ng cellphone, nakakatulong ka pa sa iba.
Salamat po, ma'am. Sana ma-follow niyo rin po kami sa Facebook para updated po kayo sa ginagawa ng CELLBOY Cares.
Sure kami dyan, Kuya. At kung meron po kami pwedeng gawin para suportahan kayo, let us know.
Thank you po.
<laughs> Thank you, Kuya.
Sige po. Ingat po kayo, ma'am.
Saan na ba tayo? Grabe, tignan mo to. Nakakaiyak yung mga natutulungan nila sa medical aid.
Oo nga.
Ang saya siguro maging bahagi ng ganito.
Yung simpleng pagbili natin, ang dami na palang napapasaya. Nakaka-inspire, no?
Parang gusto ko tuloy to share sa mga friends natin. Para kahit sila, makabili ng phone dito at makatulong din.
Ay, oo nga, no? Sige, tawagan ko si Myla. Hello, Myla. Um, dito na lang kayo sa CELLBOY bumili ng phone. Hindi lang legit, may impact pa sa community.
Oo, babe! Sobrang worth it dito, promise. Lahat ng benta nila dito, may bahagi ka na sa mga nangangailangan. Di lang kayo may bagong phone at nakakatulong din kayo.
Mm-mm. Sige, bye! <laughs> Nakakaiyak.
Merry Christmas po at maraming salamat po sa tagapanood po ng Tbon Production. Ah, ngayon araw po may natutunan na naman po tayo sa episode na to na dapat po kung may bibiliin po tayo ng mga produkto or gamit, eh sisiguraduhin po natin, bibilihan po natin ng mga tindahan or store is yung tumutulong din po sa iba. Dahil po sa ganitong pamamaraan po is hitting two birds at one stone po. Isipin niyo po, nakatulong na po kayo dun sa tindahan, etong tindahan naman po tumutulong po sa iba. Siyempre, ang sabi ko nga parati, ang pananaw po natin, mas marami pong tutulong, mas marami pong matutulungan ng mga kapwa at Pilipino po natin. So, yun lang po at Merry Christmas po sa inyong lahat.
Para may pambili pa. Mali. Isa, isa pa nga. Isa pa. Mali. Sorry.
Nakapost din sa Facebook ang ilan sa aming mga influencers at Punch.
Sarap sa pakiramdam, kuya. Ay, mali. Mali pala. Sana marami makaalam ng programang ito. So, <laughs> sana marami pang makaalam sa programang ito.
Ayan.
Nyo, nyo, nyo. Putang ina, bakit nabubulol ako? <laughs> Game, last na. Sana marami pang makaalam sa programa.
Syndrome. Hi fam, this is Ian Pecho. Maraming maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila with CELLBOY. Sa CELLBOY, bawat smartphone na benta ay tulong sa iba. Kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila, and follow us on our social media accounts such as Facebook page and TikTok, Tbon Manila. Sa Tbon Manila, ang saya'y walang katulad. Hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. Tbon Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama.